Hello guys! Ayan, so pag-uusapan po natin yung quality uh, versus quantity. Yun nga pong pinopost po natin sa atin pong uh, Facebook Reels. Uh, okay, so una nga po, ano nga po ba ito pong uh, quantity? So ito nga po guys, so halimbawa, ayan, nag-post po tayo ng apat po na video. Ayan, ng short uh, video po sa atin pong Facebook Reels. Ayan po, apat po na Reels every day. Ang apat po na video po na iyon ay meron nga pong uh, copyrighted music. So nagpo-post po tayo ng ating pong mga Reels. Ayan, yung mahilig po tayo na maglagay po ng mga music background. So okay lang po sana na yung music background po na iyon, yung music uh, ng music po na iyon ay galing po talaga kay Facebook Meta. Yun pong galing po sa sound collection. Pero pagkagaling po ng ibang music, ayan po, lalo na po dyan po sa audio library. Ayan, so meron po dyan ay uh, kahit gumagamit po tayo dyan is uh, yung mga iba pa po dyan ay copyrighted music. So uh, hindi po imo-monetize ni uh, Facebook Meta pagka ganun po yung ginagamit po natin na music background. At yun nga po, magkakaroon pa po tayo ng uh, violations or yung copyrighted music. O di kaya yung pinopost po natin doon po sa ating pong Reels ay hindi po natin sariling uh, video. Yung kumuha lang po tayo ng uh, video ng iba, uh, kagaya po sa other pla- uh, platform po, sa Instagram, sa Facebook, ayan, sa YouTube, sa TikTok, sa TikTok or kahit ano man po yan. At directly nga po natin na pinost sa atin pong Reels. Maaari nga po na mag-viral yung mga kinukuha po natin ng mga videos ng iba. Ayan, madami po yung uh, viewers na makukuha po natin. Pero sa bandang huli guys, ayan, so pagsisisihan nyo po pag ganun po yung ginagawa nyo, magkakaroon at magkakaroon po kayo ng uh, violations. At baka ito nga pa po yung um, ikawala or ikasira ng inyo pong uh, Facebook account. Kaya wag na wag nyo pong gagawin yun. So ano pa ba? Ito nga po guys, kumuha rin po kayo ng uh, video ng iba, no? Kahit konti lang po yung kinuha nyo at remix nyo na nga po. Ayan, pinaghalo nyo po yung uh, video nyo po at yung video po ng iba. Yung remix nyo po yan guys. So posible din po na magkaroon din po kayo ng unoriginal content po dyan or yung limited uh, or limited of originality content. Yung mga kumukuha po tayo ng mga video ng iba, tapos rinaremix po natin sa atin pong uh, video without added uh, value. So, ano pa ba? So, eto nga po guys, yung pong mga uh, video po natin, ayan yung pinopost po natin na uh, labag nga po ito sa mga policies. Ayan, so kasali na nga po dito yung mga partner and content monetization policies at lalong-lalo na nga po ito pong community uh, standards guidelines. So guys, napakahalaga po ito na wag na iwas, na iwasan po natin yung uh, pinopost na mag-post po ng mga ganun. Okay? So kung hindi nyo po alam kung ano po yung under sa partner and content monetization policies at kahit po sa Uh, at kahit po sa community standards, so pwedeng-pwede nyo po siyang i-search po sa, sa Google or sa Chrome po kung ano po ang mga iyon. Para maiwasan nga po natin any uh, violations or restrictions sa ating po mga accounts. Sa madaling salita nga po, so uh, kahit po ano, kahit sobrang dami pa po yung pinopost nyo po araw-araw sa inyo pong Facebook Reels, kahit makasampu pa kayo or more than that ang naipopost nyo po sa inyo pong uh, Facebook Reels para lang po ma-monetize tayo, ayan, para makagain po tayo ng viewers, ayan po, or kung ano man po yung goal nyo, kung bakit po uh, ganun kadami ang inyo pong pinopost everyday. Guys, hindi po tinitignan ni Meta kung ilang uh, reels or short po ang pinopost nyo po araw-araw. Hindi po siya nagbabase doon. Kung alam po niya na ang uh, videos po na mga iyon, ayan, ay labag po sa kanya pong uh, policies. Okay, sa bandang huli, kayo po ang magsasuffer. Na sa bandang huli, ayan, so kayo po ang uh, pag, baka pagsisisihan nyo po yun. Magkakaroon po kayo ng uh, violations or restrictions. Okay? So, ano po yung quality na sinasabi ko? Okay, so ito po guys, no, so kahit isa lang po yung pinost nyo po araw-araw, I mean sa Reels, ayan, or dalawa, ayan, kung ang Reels po na ito, kung ang content po na ito is quality. Okay, so paano po ba natin masasabi na quality yung Reels na pinopost po natin? So dapat po guys, original po yan. Ayan, dapat po authentic po yan. Okay, so ano po yung sinasabi ko po dito? Yung tayo nga po yung nag, uh, nagsalita, yung tayo nga po yung nag-shoot, ayan, and at the same time, tayo po yung nag-edit. Yun po guys yung original uh, video. Yung video po na uh, kung saan po mapapabalik po natin ang atin pong audience or ang atin pong supporters or ang atin nga pong mga viewers. So halimbawa, ito nga po yung mga, uh, yung mga kino-content po natin, yung mga pinopost po natin is yung engaging content po talaga, yung mapapa-engage yung inyo pong uh, viewers sa inyo pong content. Ano pa ba? Uh, ito pong informative. Ayan po, yung very informative po, yung may matututunan or meron pong mapupulot na aral yung atin pong mga uh, viewers. Okay, so uh, ano pa ba? So ito pong entertainment. Ayan, yung maaaliw po sila, ma-entertain po sila. Ayan, ma- matatawa sila or ano man po yun. Or ano man pong klaseng entertainment. Ayan, na yun. Okay? So, yun dapat po guys yung pinopost po natin. So, kahit dalawa lang po or isa lang po yung pinopost po natin na ganun. Ayan, yung wala po tayong alam mo na kung alam mo na wala ka pong lina, nalalabag any uh, violations or um, Uh, any policies po galing po kay uh, Facebook Meta, ayan, ay magkakaroon at magkakaroon ka po ng maraming uh, viewers. Mas tutulungan ka pa ni Meta, ni Facebook Meta na uh, i- na i-visible ang inyo pong content sa wider audience. Ayan po, mas, ma- mas madami ka pa po na makukuha ng mga viewers or supporters, pagka followers, pagka ganun po yung uh, uh, content na ginagawa po natin. So guys, yun po yung pagkakaiba ng quality uh, versus quantity. Okay, so ta- kahit dalawa lang po or isa, isa or dalawa lang po yung pinopost po natin araw-araw sa ating pong Reels kung ito po ay uh, quality. So, uh, hope po malinaw. Ayan, at kung uh, meron lang po kayong katanungan or kung meron po kayong i-request, ayan, so i-comment nyo lang po dito po sa baba at gagawan po natin yan ng uh, video tutorial. At please guys, ayan po, so pa-subscribe na rin po, pa-follow na rin po, at pa-share na rin itong uh, video po na ito. Uh, thanks for watching and God bless us all. Bye-bye!